Yun digdi, Idol Bicolano Biyahero Vlog. Ano?
Ano pa bot lintian kung iyang nahiling mo digdi? Iyang gabos na nahiling mo.
Aha.
Hanggang duman sa nahiling, hanggang sa may nahiling ka kang mata mo.
Hanggang baga duman sa puraw
Oo, hanggang duman sa nahiling mo. Maski hanggang duman sa bulod na ito. Iyang gabos, bako ko ang pagsadiri.
Nahiling mo na, bako yaman palan.
Iyan ang problema ngani ta. Isus, dakulon so mga pinasurvey digdi, so sige sanang taranaw. Kaya maski ngani lamang may diit na arog sa imo, nagdigdi ka. Magayon ang view nila, kaya ka lamang nagbayad sa kuya.
Kay pa man ngani, tatataod pa, pagbaba na na.
Payag-payag kayo. Oh. Pag nag-uran, diyan kami nagsisirong. Diyan ka nagbabayubo. Sa pagbayubo, sa pagbayubo kaya, pag may mga masitas may tinanom digdi, saka na iyang babayubo.
Tama, tama, tama. Pero parang presko, silensyo, harayo sa problema. Pero, mga
Manggiraray. Maski, Kuya Bot, hali ka duman sa sentro, may problema ka?
Oo.
Maski dumigdi ka, daradara mo ang problema mo.
Iyo mananggad, maski sa
Digdi, pag-abot mo digdi, mawawara ang problema mo, ta nahiling mo sa magagayon. Pero pag buminaba ka duman, problema mo yaon, manggiraray.
Kaya ang problema dai pagproblemahon. Sa pagproblema, problema talaga yan.
Oo, talaga.
Ay, uyog-uyogon mo, an. Bako niya man palan.
Oo.
Ano ta mga maribok kung kamo? Ako may problema ako. Saro pa sana ako sa nakakadangog kan mga istorya nindong an.
Oh, dai mo nahiling yan, dai mo nahiling. Gabos iyan, hanggang duman sa puro, sa gabos mong nahiling. Bako mi iyan na pagsadiri.
Aw, bako man nindo, ah. Nahiling mo nang duwa ini, oh, naghahambugan naman sana pala.
Masalusok ka na naman kaya.
Iyo na naman kaya, nagsanay. Papara, sabi ko na. Oh, sa gayon kaiyan, sa gayon kaiyan lintian. Kung yaon digdi ang sa imong, ano, piday, mababayubo mo tulos.
Uyog-uyogon mo, ah.
Barayubuan na naman ang hururaw. Uyog-uyogon mo, ang taod-taod nga na eh.
Hain, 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 hain.
Diyos ko na
Ay, si agumon, bayubon mo.
Ay, lintian ito, ta yaon duman, nata, maraot daw magtana ki ibang putahe, na yaon ka man sa
Ay, pwede man sa iba?
Pwede sa iba.
Ay, pwede man pala.
Igwa bagang mga ano, igwa bagang mga exotic na, ano, na pigkakaon. Ayan, pero bago tabi magkaon kamo, lalo na kung talaba ang kaunon, ha.
Yan, yan, yan.
Sus, pagburukahon na dai basta-basta tabi pagkaunon na.
Uyog-uyog.
Ay, dapat pasiguruhon na gad ang pagbuka.
Yan. Di pasiguro nanggad, ta baka kung isos, diretso nindo kaunon.
Food poison.
May ano, ay, oo,
food poison.
Ay, delikado man nanggad, ale.
Kaya kung mahiling mo iyan talaga, isos, baka lamang dyan, yaon dyan sa dagat, so, taga-tihon.
Ay, linti.
Puwerte talaga.
Puwerte talaga.
Sapad-sapad ang paborito ko.
Ano?
Sapad-sapad.
Anong sapad-sapad iyan?
Sapad-sapad, boy?
Di ko man ngani aram. Nadangog ko man sana ngani.
Nguna ko yun ang sa taga-tihon na pagdidilaan pa sana, minabuka na.
Jesus, ay bako ito. Ano ito? So, Manglot?
manglot. Manglot. Yan, manglot.
Dai ko man ngani aram man an.
Ano?
Arog-arog ka, ano?
Nagbubuka-buka?
Nagbuka-buka. Arog-arog ka, no?
Baka kung ibang burukahan ini.